Magandang buhay! This is your Bikolanang Mommy, Mommy Kring Kring! Araw nga mga mare, schedule natin ng paglalaba kaya ito na naman nga mga mare, sobrang dami na naman nga ng aming nilabhan. Alas dose na nga ng mga oras na ito mga mare, pero hindi pa nga kami nanananghalian. Meron naman nga pagkain mga mare, pero hindi na nga kami nagmalay sa oras.
Yung kinukuha
Kuha ko nga mga mare, ay nung isang linggo pa nga yan nakasampay dyan. Ngayon ko nga lang matutupi. At kung hindi pa nga mga mare kailangan ng hanger, ay malamang nandyan pa rin yan hanggang ngayon. Nakakatamad naman talaga mga mare ang magtupi. At aside pa dun mga mare ay punong-puno na nga ang lagayan namin ng damit kaya wala na, hindi na nga pwedeng lagyan. Konti lang kasi mga mare ang aming drawer kaya ganyan. At eto nga, pinasok ko na rin nga yung mga sinampay mga mare sa loob at mamaya ko nga yan tutupiin. Medyo makulimlim nga ang panahon mga mare at hindi nga maganda talaga maglagay ng sinampay sa labas. Pero eto nga, sinubukan ko pa rin nga maglagay dahil medyo mainit-init pa rin naman kahit papano. Pero yung iba mga mare ay pinasok ko na nga para hindi na nga ako mahirapan kapag ka umulan.
At
Speaking of umulan nga mga mare, eto na nga at umulan na nga. Buti na nga lang mga mare ay tapos na nga ako dyan magsampay. Kaya eto nga mga mare, habang nag-uulan nga dyan sa labas ay linis na rin nga ako dito sa aming C R. Tara nga at mga mare, samahan nyo nga muna ako maglinis. At sa wakas nga mga mare ay malinis na nga uli ang aming C R. Pwede na ulit dumihan, charot. At pagkatapos ko nga dyan mga mare maglinis, lumabas nga muna ako dito dahil may hinihintay nga akong parcel. At eto nga mga mare, sobrang lakas na nga ng ulan. Tapos pagtila nga ng ulan mga mare, ay dumating na rin nga yung rider na magdi-deliver nitong parcel. Excited na nga ako mga mare buksan niyaan. Pero eto nga mga mare, dahil nga umulan ay basa nga yung loob niyaan. Buti na nga lang mga mare ay hindi nga nasira. Binil o vinyl nga yan mga mare. At abangan nyo na nga lang kung saan ko yan ilalagay. O siya, hanggang dito nga nga lang ang ating chika mga mare. Maraming salamat sa pagsama hanggang dulo. Sa uulitin muli at kung di ka pa nakapalo kay Bikolanang Mommy, baka naman. O siya, bye!